Prime Water sa aking probinsya ng Bulacan, okay, sa San Jose del Monte, kung saan po ay talagang punong-puno na yung mga tao. Eh, buti po naging election issue, sa totoo <laughs> lang. Kasi kung hindi pa umingay dahil election, eh baka hindi pa po mapansin at hindi pa mabigyang atensyon na ang dami palang lugar sa bansa na problemado pagdating po sa Prime Water. Okay? Na maayos naman yung takbo ng tubig dati, nung pumasok tong Prime Water, eh, sinasabi ng iba, tumaas daw yung presyo ng tubig, tapos pumangit yung serbisyo at hindi pa 24/7 yung pong pagdaloy ng tubig. Malaking abala at malaking perwisyo po sa maraming kababayan po natin. Yun po ang realidad po dyan. Okay? Sasabihin ng iba, ginagawa ito para paninira sa mga Villar. Ang bottom line dito, kung in the first place, inaayos yung serbisyo ng Prime Water, wala sana tayong pag-uusapan. Kung ang problema sa Prime Water ay sa San Jose del Monte lang, di ba, maaari nating sabihin na may problema kasi dun sa lugar, kaya hindi ganun kaayos. Pero makikita mo, sa iba't ibang lugar, pare-pareho ang problema. Hindi kinakaya ng Prime Water na serbisyuhan ng 24/7 na tubig ang mga nasasakupan nilang distrito, mga nasusukupan nilang lugar. So ito po ay problema sa buong bansa, hindi lang sa San Jose del Monte. Ang kinukwento ko kanina, nung isang araw galing ako sa La Union, ang dami kong kausap doon ng mga taga San Fernando, La Union. Ganon din ang problema. Prime Water din. <laughs> Sa akin, maaring napaniwala. Hello po, Dennis Espiritu. Maaring napaniwala yung mga congressman. O, alam naman natin na ang mga Villar ay malapit kay dating Pangulong Duterte nung panahon niya. O maaring napaniwala sila na itong Prime Water, mas maganda yung serbisyo, mas maganda yung tubig, yung serbisyo ng tubig. Marami silang napaniwala nung panahon na yon. Gaya, katulad din ni PRRD, marami ding napaniwala nung panahon na yon. Pero ngayon lumalabas yung mga problema. Hindi lang sa San Jose del Monte, kundi sa iba't ibang parte ng bansa, di ba? Sa Cavite, ibang parte ng Bulacan, 100 plus. Yung greed nila talaga ang hihila sa kanila pababa, sabi ni Eagle Eyes. Alam nyo, sa akin, wala naman akong problema sa ibang negosyo ng mga Villar, di ba? Nakakatulong pa nga sila. Yung sa mga pabahay, although sa mga lupa ng farmers, di ba, problema din yon. Yung mga bahay, yung mga condo, yung mga mall, yung mga, kumbaga, they spur economic activity kung saan sila pumunta. Maganda sana yun. Kaso, ang pinag-uusapan dito ay basic commodity na tubig. Di ba? Kung ayaw mo ng Camella, kung ayaw mo ng Vista Mall, kung ayaw mo ng ospital o mga hotel ng Villar, pwede kang hindi pumunta, pwede mong hindi bilhin, pwede mong hindi suportaan. Pero kung ayaw mo sa <laughs> Prime Water, wala kang choice, magtiis ka doon sa tubig na dinadala nila doon sa inyo. Eh, yun ang pinagkaiba dito. Kaya ewan ko kung may nagsalita yung Prime Water, basahin natin mamaya. Meron silang sinasabi na ini-improve naman yung services doon. Pero ang bottom line dito, ba't sa buong bansa problema eh? Ayan, binibigyan nila ng sakit yung mga tao nagpupuyat kakahintay ng tubig. Yun ang nakakainis. Ang nakakaasar pa dito, nung pumasok sila, Mas maayos-ayos naman. Kumbaga sumama pa yung serbisyo nung pumasok sila. Nagmahal na nga, sumama pa yung serbisyo, double black eye para sa mga tao. O basahin natin yung news ha, may ito article to. LGU ng San Jose del Monte, pinuri sa aksyon laban sa problema ng tubig. Nagpahayag ng taos-pusong pasasalamat ang mga lider ng barangay sa lungsod ng San Jose del Monte kina Mayor Arthur Robes at Congresswoman Rida Robes. I think magpapalit sila ngayong eleksyon eh. At sa buong pamahalaang lokal sa kanilang walang humpay na pagsusumikap na tugunan ang lumalalang krisis sa tubig na nagbunga sa desisyon ng San Jose Water District Board na i-pre-terminate ang kasunduan nito sa Prime Water Infrastructure Corporation. Lubos kaming nagpapasalamat kina Mayor Art, Cong Rida at sa buong pamahalaang lungsod sa pakikinig sa hinaing ng aming mga kababayan. Hindi nila kami pinabayaan. Ayon kay ABC Chairman Zosimo Lorenzo. Dahil sa kanilang pagkilos, unti-unti nang nababawi ng bawat San Joseño ang karapatan sa maayos at sapat na supply ng tubig. Mag-react tayo dito mamaya kasi hindi din biro ah. Hindi din biro yung ginawa ng mga Robes. Sa pamamagitan ng liham na may petsang April 10, formal nang ipinaabot ng San Jose Water Board kay Mayor Robes ang pagpasa nila ng Resolution Number 15 na nagbibigay otoridad para sa pagpapadala ng Notice of Intent upang tapusin ang joint venture agreement nila sa Prime Water. Inakyat na rin ang usapin sa Office of the Government Corporate Counsel para sa kaukulang legal na aksyon. Ang desisyon na putulin ang ugnayan sa Prime Water ay bunga ng mga taon na ng aksyon mula sa mga Robes at ng pamahalaang lungsod na nagsimula noong 2019 nung nagsimulang sumiklab ang mga reklamo ukol sa pagbugso-bugsong supply, mahinang pressure. Ayon kay Liga Secretary Kapitan Benjamin De Leon, kabilang sa mga hakbang na isinagawa ng LGU at mga opisyal ng San Jose del Monte ang mga sumusunod. Noong 2019 daw, nagpasa sila ng resolusyon sa Sangguniang Panlungsod na nananawagan sa MWSS na muling pag-aralan ang bawas sa alokasyon ng tubig at hilingin ang waiver ng minimum fees. Nagsimula rin ang malawakang pagrasyon ng tubig sa mga apektadong barangay. So 2019 pa lang nagrereklamo na. 2020, 2021, paghingi ng buong transparency mula sa Prime Water hinggil sa investment plans at water quality reports. Tinalakay rin sa mga sesyon ang mga issue ng hindi regular na billing at pagkawala ng supply. Tandaan nyo, nung mga panahon nito, si Duterte ang pangulo. <laughs> Okay? At kung gaano kapaborito ni Duterte ang mga Villar, di ba? Alam naman natin yan. Nung natanggalan ng prangkisa ang ABS-CBN, kanino napunta? Sa mga Villar. Inaaway ni Digong, si MVP, yung mga Ayala.
O anong gusto niya nun? Yung Manila Water, yung Maynilad. Kanino niya ibibigay kung sakali? O alam niyo na yon. Di ba? Mahirap eh. So nung 2019 pa lang, eh, nagrereklamo na. Kumbaga pinagbigyan eh. Di ba? Kasi iniisip nila mapapaganda ng Prime Water. Hindi mo naman masisi yung syudad. Kasi kung lalo na kung dikit sa Pangulo, kung Pangulo yung may gusto, o yung, di ba, kung may pressure mula sa administrasyon, hindi mo naman masisi na kung bakit nila pumayag na pumasok yung Prime Water. At binigyan naman ng tsansa ng maraming taon yung Prime Water para ayusin yung serbisyo. Pero 2019, ang dami ng reklamo. Hanggang 2021, 2022, pinangunahan ni na Mayor Arthur Robes at Congresswoman Robes ang unang water summit ng lungsod. Isinulong ni Cong Rida ang House Bill 3788 upang lumikha ng isang pambansang Department of Water Resources. 2023 at saka 2024, bumuo ang Sangguniang Panlungsod ng isang investigative committee para silipin ang kapalpakan ng Prime Water. Nakipag-ugnayan din si Mayor Robes sa Maynilad Water bilang posibleng alternatibong provider. Diba? So sa Maynilad din sila lalapit para mapunan yung pong pagkukulang ng Prime Water. Pinalawak ang mga emergency measures tulad ng Tawid Uhaw Project, pag-turnover ng static water tanks at pamamahagi ng intermediate bulk water supplies. Maaring may ibang umaaway sa mga Robes kung bakit ang bagal, <laughs> di ba? Bakit hindi nyo kaagad ikansela yung kontrata ng Prime Water, di ba? Diyan po pumapasok yung kapangyarihan at impluwensya ng mga may-ari ng Prime Water, di ba? Yun ang problema diyan. Bawat ay mahirap na ano, di ba? Kinakailangan pang magkaroon ng lamat, di ba? Nagkaroon ng lamat <laughs> ngayon. So nagkaroon ng opportunity na kumbaga mag-voice out yung pong mga dating hindi malayang makapagsalita dahil po kumbaga may tatamaan nga, may tatamaan. Ito yung problema. Ito yung problema nga. Ito, bagamat paulit-ulit ang mga pahayag ng Prime Water tungkol sa mga isinasagawang pipeline upgrades at water deliveries, binunyag sa privilege speech ni Councilor Lisel Aguirre noong July 2024 ang halos kumpletong pagkawala ng tubig sa halos lahat ng barangay sa lungsod. So ito pala ay, isipin nyo, July pa lang ha, last year, pagkawala ng tubig sa halos lahat ng barangay sa lungsod. Hindi ito kumakalat sa news nationwide. Ngayon ko lang nalaman to. Kung hindi ka taga San Jose del Monte, maaring hindi mo alam yung problema na to. Pero ang daming tao doon, di ba? Ang daming relocation doon, ang daming mga nakatira doon. Hindi ito kumakalat sa news. O, di ba? Mapapaisip ka, bakit? Bakit ngayon lang? Kung hindi pa eleksyon, <laughs> kung hindi pa nagkaroon ng lamat itong sa mga Villar, hindi pa lalabas ito. Pero ang bottom line dito, kahit kakampi o hindi ng palasyo ang mga Villar, kailangan nilang solusyonan itong mga problema na to. Kung hindi nila kayang ibigay ng maayos yung serbisyo ng tubig para sa mga taga San Jose del Monte, ibigay na lang nila sa ibang may kaya. Di ba? Kasi yun ang problema.
Ayan. Halos lahat ng barangay sa Tarlac, kulay putik ang <laughs> lumalabas. Bukod sa madumi, 2 araw wala, sabi ni Presi TV. O ito, sa Tarlac naman, problema din yung Prime Water. Ayan. O, magkano bigayan kay hindi nyo matatalo PDP, sabi ni Smugglaz. Eh, baka dalawa lang nga po makalusot sa PDP. O yun, so anyway, hindi itong usapan na to, labas, walang kulay na pinipili dito. Itong mga Robes, kakampi noon ni Duterte, kakampi ni Marcos, kakampi ng lahat. <laughs> Di ba? Yun naman, walang pinipiling kulay dito. Ito ay usaping basic commodity. Yan ang basic na function ng gobyerno. Siguraduhin may tubig lahat ng mga tao sa lugar nila. At dahil sa Prime Water ay hindi ito nagagawa ng maayos. Ayun. Muling iginiit ni Mayor Arthur Robes na bagamat ang mga water district ay autonomous at hindi saklaw ng direkta ng LGU, ang General Welfare Clause sa Local Government Code ang nagsusugo sa mga lider ng lokal na pamahalaan na protektahan ang kalusugan at kapakanan ng kanilang mga nasasakupan. No? Nasasakupan. Autonomous yung mga water district sa LGU, pero yun nga, merong clause sa Local Government Code. Ayan. Sa nakalipas na mga buwan, isinasagawa na rin ng LGU ang serye ng mga pag-uusap sa Maynilad at iba pang providers bilang paghanda sa transition ng bagong concessionaire. O para sa mga opisyal ng barangay at mga karaniwang residente, ang Notice of Pre-Termination ay tinuturing na isang tagumpay na matagal nang pinaglaban. Matagal naming isinatinig ang aming hinaing. Ngayon naramdaman namin na may gobyerno kaming maaasahan at may mga leader kaming tunay na kumikilos para sa amin. Sa akin yun nga, sa mga Robes, kay Mayor at kay Congresswoman, ito po ay welcome na aksyon. So maraming salamat po. Ina-aksyon na naman pala nila, hindi lang maingay sa public, ngayon umingay. So ngayon, they can speak up freely. Maraming takot talaga syempre sa mga Villar, lalo na pag politiko kasi syempre ang malakas yan eh. Kumbaga maraming mga network yan, maraming tinutulungan yan, maraming nakikinabang, okay? Maraming, yung kanilang impluwensya ay malawak. At pag nakaaway mo sila, medyo mahirap din pag politiko ka. Pwede nila suportahan yung kalaban mo, pwede nilang, so may mga ganong repercussions eh kapag inaway mo yung mga Villar at politiko ka. So, kumbaga, bilib na din ako sa mga Robes. Bilib na din ako kay Governor Alex Castro, ay kay Vice Governor Alex Castro, kay Governor Daniel Fernando. Oh, yun, nalilito ako kay Daniel Fernando tsaka kay Dan Fernandez eh. <laughs> Kay Daniel Fernando, bilib na din ako kasi nakapagsalita sila. Ano yung sinasabi nung dalawa, nung Gov tsaka nung Vice Gov? Senado, pakiimbestigahan naman kasi hindi <laughs> namin kaya on our own. Masyadong makapangyarihan. Hindi namin ang tanong, kaya ba ng Senadong imbestigahan? Is the Senate independent enough na imbestigahan itong isang kumpanya na pag-aari nung isang makapangyarihan diyan sa Senado? O, yun ang tanong diyan sa mga senador natin na iboboto, di ba? Can they stand up? O dapat pala diyan ako mag-ano sa ano, sa mangampanya tayo diyan sa ano. Ayan, sa Angeles City, ganyan din ang problema. Hindi siya Prime Water, dapat Crime Water. O, Kaplaneta, solid Duterte. O tingnan mo ito, Kaplaneta. O. Ito, hindi sa dahil nasa kampi tayo sa admin ngayon. Ito ay isang kapalpakan nung panahon ni Duterte. Yung kinalat, yung Prime Water, dahil ang mga Villar dikit kay Duterte. Real talk lang tayo, Kaplaneta. Di ba? Isa ito sa mga kapalpakan. May mga magandang nagawa naman, di ba? Ako, I'll be the first to acknowledge that. Pero isang kapalpakan itong paglawak ng Prime Water sa napakaraming lungsod. Ito, mga ang dami nagrereklamo, mga totoong tao to. Hindi naman mga trolls ng mga nagrereklamo sa comment section natin. Hindi naman malakas ang Villar kasi pag malakas yan, hindi na sana lumapit kay Sara, nagpa-endorso, sabi ni Chup. Ang lakas nila ay pera. Bottom line, yun yung lakas nila. Yung kanilang reputasyon ay tinatamaan dahil sa maraming mga issue laban sa kanila. Di ba? Yun naman yun. Kaya lumalapit sila kay Sara dahil si Sara ay malakas ang following sa mga DDS. Oh, it's a political play. So kung nagpapalakas sila kay Marcos, kasama pa rin sila sa alyansa, nagpapalakas sila kay Sara para makuha nila pareho. <laughs> Di ba? Yan ang laro nila. Pero ang kapangyarihan nila ay yung kanilang pera. Pinakamayaman sa Pilipinas. Di ba? Yun ang ano diyan, yun ang kapangyarihan diyan. Money is power, di ba? Of course, yung influence is also power, di ba? Parang kaming mga vloggers, wala kaming masyadong pera, pero kahit papaano may platform, so kahit papaano may konting power, di ba? O Edgar, alam mo ba ang sinasabi mo? Ayan. Mukhang iba pinagsasabi mo. Ano po, ano bang mahirap intindihin doon? Lumaki yung Prime Water nung panahon ni Duterte. Bakit hindi matanggap ng mga DDS? Sasabihin ko nga, merong mga magagandang nagawa si Duterte, pero sa mga listahan ng mga palpak na nagawa niya, isa po yan dito. Kitang-kita naman yung ebidensya. Kitang-kita naman yung hinaing ng mga tao. Yun, may mga nagreklamo sa Tarlac, sa Angeles, sa Bulacan, sa La Union. Oh, siguro sa, ewan ko lang kung meron ba sa Pangasinan o sa Cavite. Iba't ibang sa Negros. May nagreklamo din sa Negros na Prime Water. Ang daming <laughs> nagrereklamo. At ito, in fairness dito kay San Jose, silang nakita kong ano, uma-action talaga na ipakansela. Hindi biro, hindi birong kalabanin yung mga Villar. Pero it goes to show na yung kanilang kung paano nila nagagamit yung kanilang kapangyarihan para sa mga ganitong bagay. Walang kumukontra sa kanila.
Eh, ngayon na lang kasi medyo, pero hindi na kasi matiis ng mga tao yung tubig eh. Hindi, hirap nang magpaliwanag yung mga mayor, yung mga ano, bakit, mayor, bakit yung tubig namin ganito? 'Di ba? Governor, yung tubig namin bakit ganito? 'Di ba? So kailangan gawa na ng paraan, kailangan, so kaya nga ang hiling nila, Senado, ano ba 'yan? O, eh, sige ako, ipangako ko na. O, 'di ba? Pag tayo ay napunta sa Senado, sa unang araw, 'yan ang aking papaimbestigahan. O, yun na lang, sige. Isama na natin sa plataforma, imbestigahan natin yung tubig na yan. Yang <laughs> kung ano nangyayari diyan, di ba? Kung maayos naman, kung meron namang maayos, kung meron namang ano, bakit, walang masama, ipagpatuloy nyo. Pero kung ayaw na ng tao, kung talagang dati maayos, nung nag-take over sila, pumangit, eh, di ba? Bigyan natin ng kalayaan yung mga tao na pumili ng maayos na magseserbisyo ng tubig sa kanila. Kasi hindi naman ito parang ano lang, hindi naman ito parang wifi o pipili ka Smart, Globe, Sky, pwede kang pumili, di ba? Hindi, ito basic to eh. Kung wala kang tubig, ano mangyayari sa atin? Paano ka iinom? Paano ka maliligo? Paano ka mag... Di ba? Wala lahat. Kaya yan ang gawin natin. Sige, gawin natin yan. Punta tayo sa San Jose del Monte, sabihin natin sa mga tao doon. Bakit sa gobyerno ngayon ano inaayos? Sabi ni Edgar. Bakit nga daw ngayon? O, eh, ito, binasa ko Edgar. Ginagawa naman ng paraan. Maaaring sasabihin ng iba mabagal, di ba? Kasi ilang taon ang inabot. Bakit ngayon lang? Bakit ngayon lang? Kasi nga takot lahat. Takot lahat. <laughs> Ayaw nilang banggain, ayaw nilang questionin yung mga may-ari. Kasi nga masyadong makapangyarihan, pwede silang durugin, yung kalaban nila pwedeng pondohan, di ba? Maraming pwedeng gawin sa kanila, sa mga politiko na pwede nilang ikatanggal sa kanilang pinakamamahal na pwesto, di ba? So maraming pwedeng gawin sa kanila. At lalo nung panahon ni Duterte, o, tinatanong daw bakit ayun, bakit ayaw yung tawag ng panahon ni Duterte, paano mo matatanggal yung mga Villar, no? Napaka-power, napakadikit nila sa Pangulo. Kay Marcos, okay din sila, di ba? Kaso yun nga, nagkaroon ng falling out, nagkaroon tuloy ng tsansa. Pero it goes to show nga yung problema natin, na kapag yung isang makapangyarihan ay nasa kapangyarihan, may tsansa na hindi matawag. Teka lang. Hindi lang, hindi lang. Text ko lang, message ko lang ah. Oh, so guys, yun na muna tayo. Ayan, halata ka na, bakit ayaw mo banggitin si Moreno? Hindi po, ang suporta ko kay Isko Moreno ay buong buo. Okay, bilang mayor ng Maynila. Mag-disagree kami sa nasyonal. Teka lang. Tapusin ko live ko.
About Prime Water. <laughs> Oh, so, eh, ba't di ko daw banggitin si Isko Moreno? Ang suporta ko po kay Isko Moreno bilang mayor ng Maynila ay buong buo. Ang sa nasyonal, maaring meron kaming pagkaiba ng mga pagpananaw, pero sa lokal po, mayor, vice mayor pababa, buo po ang suporta ko kay Isko Moreno. Ayan. Okay din Prime dito sa amin sa Mindanao. Baka sa kanila lang may problema, sabi ni Kaplaneta. So, okay. Yun nga, Kaplaneta. Kung maayos naman yung Prime Water sa inyo, wag natin galawin. Okay? Hindi natin minamata dito dahil lang ano. Hindi porket maayos sa inyo, eh pwede mong sabihin na maayos din sa hindi ka naman taga San Jose del Monte, hindi ka naman taga ano. Eh baka diyan sa Mindanao ginalingan nila kasi magagalit si Digong. Di ba? So yun naman yun. Ayan. Okay naman ang Prime Water dito sa Urdaneta. Okay, di, i-retain nyo yung Prime Water. Walang problema dyan. Pero yung mga ayaw na, ayan, we SB ka, tumatanggap ka daw galing kay SB. Sabi ni Probinsyanong Manghihilot. Naku po, hindi po ako supporter ni SB, hindi ko po siya susuportahan talaga. Yung mga paninira niya kay Yorme. Wala po. Matatalo si Sam Verzosa. Matatalo. Tambak. Tambak si Sam Verzosa. Yun lang po ang masasabi ko dyan. At binantaan niya yung kaibigan ko si Bryja. May kailangan akong kausapin. Teka lang. Ayan. CK1, di kong pagsabihan si Isko. Meron pong mga, siya po ang, kumbaga, hindi, meron po mga bagay na, syempre, mga desisyon niya, siya po yun. 'Di ba? Ako, tumatakbo ko, estratehiya ko to, siya po, desisyon niya yon. So, may kanya-kanya po kaming mga utak. Ayan. O, sige, mamaya pag-usapan natin si Isko. May tumatawag lang sa akin, ha. Pero yan po yung issue sa Prime Water, okay? Mamaya, yung kay Isko, pag-usapan natin, walang problema. May pupuntahan din ako. See you po sa next vlog po natin, guys. Ang gusto ko lang i-discuss ito, yung sa Prime Water. Good job po sa mga Robes. Sana po ituloy nyo na ikansela habang ngayon, <laughs> habang mainit. Kasi po, kailangan na ng tubig na maayos ng inyong mga nasasakupan. So, good job po. So, see you sa next video, guys. Balik ako mamaya, pag-usapan natin yan lahat, promise.